Hello po.
May chapel na po.
Nandito na po ako sa street, ma'am. Saan kayo banda dito?
Sa may simbahan po banda, wait lang po, baba na ako. Gilid po kayo ng Maria Clara. Lipo po kayo Maria Clara.
Okay, okay. Wait lang po. Ay, yung kanto na ito. Okay, okay. Si, wait lang po ah. Ililik liliko po pala ako dito sa ano, kanto.
Pasok po kayo ng Maria Clara, opo. Tapos pagka ano po, sa may gitna po, pasok po ulit kayo yung unang kanto.
Okay. Ito ba, nandito na po ako. Pumasok na ako ng kanto.
Sa may simbahan po, wait, baba na po.
Ay, sige po. Saan yung simbahan dito? Ay, ito. Pala yung simbahan. Dito tayo. Ah, ito. Ay, dito, dito na lang po. Ah, hawakan ko. Ano to, ma'am? Rush na to? Kailangan niya na, na pa-plastic na lang po na ibabaw. Tapos lagyan niyo po ng takip yung ibabaw. May plastic pa po kayo dyan. Bale, mag, magkano po lahat yun? Wait lang po ah. thirty-three. Ah, ah. Ay, saan yung kalawit ko dito? Bale, inyo. thirty-three, thirty-three. Okay na po. Sige po, ako na po bahala. Okay, thank you. Bale, itong dala nating bulaklak, eh, uunahin na natin para ma-prioritize na to. Well, binigay ni Madam, ano eh. Uh, binigay na niya is two fifty. Tawagan natin si Madam. Hello po. Hello po.
Hello po?
Ma'am, ito po yung sa North Caloocan. Lalamove po ito. Na-pick up ko na po yung sa flowers po, yung bouquet. Hello po, ma'am.
Ah, sino pong nag-order?
Eh, ano to eh. Wala nakalagay, pero wait lang. Yung sa pangalan na lang siguro kay Clarissa Joy.
Ah, sige.
Bale, ano po? Ah, wait lang po ah. Pero ano po ito? Ah, sa, sa inyo po ito, no? Tama po?
Sino po nag-order po niyan?
Ah, uh, wala po nakalagay eh. Para ano po, yung address niyo po, tama po ba? Sa North Caloocan?
Opo, North Caloocan.
Bale, check ko na lang po mamaya, ma'am. Pa on the way na rin po ako, ma'am. Thank you po.
Sige po.
Duda ako, parang surprise yata itong bulaklak na to. Baka nasira ko yung surprise. Baka surprise tong bulaklak na to. Baka nasira ko yung surprise. Kasi hindi niya alam na may darating na bulaklak sa kanya. Hatid na lang natin to rekta. Hindi ko alam kung rush eh. Pero sin- parang hindi naman kasi dahil hindi niya rin alam. Hindi niya rin alam na may darating na bulaklak sa kanya. So, di, hindi na, di ko alam kung sino yung nag-order. Pero si ano kasi, wala, sira yung ano, sira yung surprise.
A few moments later.
Dito na tayo sa ano nila eh, sa street. Hello po.
Hello po?
Ma'am, sa ano po ba kayo? Sa court kayo banda?
Opo.
Ano yung Mak Makawi Court? Makawili? Makawili?
Opo. Makawili Court po.
Wait lang po ah. Ang layo ko pala. Wait lang. Ikot ako dyan.
Sige po.
Tawag po ako ulit, ma'am. Thank you po. Bakit ganun? Sa iba tayo tinuturo nung ano. Ibig sabihin, kanina tama na yung ano natin. Tama yung dinaanan natin.
Hello po?
Ma'am, nandito na po ako, ma'am, sa Ella. Ella Store, ma'am.
Ella Store po. Diretso po kayo sa may Makawili Court po.
Makawili. Ay, ayan.
Ah, sige.
Andito na po ako.
Ah, eto na po.
Ah, sa court mismo.
Ah, wait lang.
Sa inyo po, ma'am. Hindi ko alam, ma'am eh. Bale, ito na po siya, ma'am. Okay na po. Okay na po yan. Thank you po. So, yun lang. Hindi alam ni, ano. Hindi alam ni madam kung sino nagpadala. At uh, tingin ko, it's a surprise sa kanya. Kaso nasira natin yung surprise dahil nga nalaman na niya nung una pa lang. Pero okay lang yun. Nahatid naman natin.